The Pod Network Entertainment.
Hi, girls!
And boys, kami ang Lady Bosses!
Lady Bosses! Mga sister ulit, CR tayo, let's go!
Alright, let's go.
Alright. Sino may regla ngayon? Ako definitely wala.
<laughs>
Ako, kakatapos lang.
Oh, so ikaw na.
Ikaw ang may reglamador!
Reglamador!
Reglamador! Kakatapos ko lang pero parang medyo mainit pa rin ang ulo ko.
Bakit?
Kasi, alam mo yung mga, hindi naman lahat ng sales lady, pero parang minsan, <laughs> ang mga mahal natin, mga kapatid nating sales lady, <laughs> di ba?
You're so judgmental.
Alam mo, as an introvert, <laughs> minsan parang gusto mo lang umikot-ikot, ganyan. Pero, laging, "Ma'am, ano pong hinahanap natin? Wala akong hinahanap. Gusto ko lang magtingin-tingin.
Leave me alone.
Leave me
<laughs>
Hello, nakabuntot, nakakainis.
alone," di ba? Tas kung kailan may hinahanap ka na specific, dun wala. Tas pag ikaw na yung naghanap, na-experience nyo rin ba to? Yung parang pag ikaw na yung naghanap, biglang may mahanap ka na item. Kahit nung pinapahanap mo sa kanya, sabi niya wala.
Wala raw.
Oo. Yung ang bilis niya magsabi na, wala ma'am eh.
Wala.
Tinatamad.
Oo. Oo, nakakaasar.
Nakakabwisit.
Totoo, nakakaasar yun.
Hindi, tsaka nakakainis yung iba na nagchismisan pa, na hindi nag-aasikaso ng mga customer. May mga ganun din, di ba? Nakapulong. Tapos
Yeah.
Totoo.
may mga pinag-uusapan.
<laughs> Pero nagets ko yung si Jeline as an introvert. <laughs> Yung pagpasok pa lang niya ng shop, yes ma'am! Tapos parang, ay naku, ayoko na nga pumasok dito.
Mga bibo.
<laughs> Hindi ko na pala kailangan ng panty. <laughs>
Parang bigla akong umalis. <laughs> Ayoko na interaction. <laughs>
Hindi kasi may mga kota yung mga yan, di ba?
Oh, yun yung mga aggressive magbenta.
Aggressive.
Pero yung walang quota, yun yung, meron po kayo nito? Wala po. <laughs>
Tamad, nakakainis.
Wala pang sweldo. Or hindi pa na-regularize.
<laughs>
Tama.
Pero yun yung mga gusto ko tanungin eh. Yung mga nakakumpul na mga sales lady, nagchichismisan, sisingit talaga ako. Meron kayong ganito? Kasi parang makikita mo magde-disperse sila.
Oo. Tapos <laughs> ang galing.
<laughs>
Makikita mo kung sino yung pinaka,
Invested sa chismis. <laughs>
<laughs> tsaka kung sino pinaka masipag sa kanila. Siya yung, ay yes ma'am, ano po yun?
Oo. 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 Oo.
<laughs>
Tama, tama.
Yun yung mga kailangan ng ligtas points eh. <laughs> Oh, so, i-connect ko ah. <laughs>
Go! <laughs> Segue. We're the masters of segue.
Speaking of yung gusto kong pakialaman ng sales lady o hindi, eto, mami topic natin to ngayon.
Yeah.
Bilang isang parent or nanay, gaano ka Taga, ay, gaano ka, ano nga yung word? How much, oo, how much will you pakialam your meddle with <laughs> your,
Katagal? How much would you have to meddle with? Taga-translate.
Wow!
<laughs> how much,
Epekto ba ni Miss Mitch to? <laughs> English tayo na English.
<laughs> hanggang saan mo papakialaman yung anak mo sa relationship niya?
Okay. Okay.
Sa teenage years niya?
Dahil ba ito dun sa isang mommy concern?
Oo.
Basahin natin.
<laughs> Sige, basahin natin.
Yeah.
Sabi niya, "Mama's help! I have a son who has a new girlfriend and now the girlfriend's mom has so many demands." So, tapos open close parenthesis, monster-in-law, red flags. Now my son, he's 20, is so pressured but loves the girl. She's 19. The girl is also okay with him but is also so pressured with her mom. Their relationship is steady but encounters conflicts whenever the mom has a lot to say. I don't want to meddle. Dito ako actually meddle with. <laughs> But it seems they are already being bullied by this mom. I also don't want the girl to disobey her mom because I wouldn't want my son to also do that to me. I already told him maybe it's best to break up, but they don't want to. I'm just so torn. Need your thoughts on how to best deal with this. Yung anak niya yung lalaki. So yung stricto na nanay na nangingialam, anak ay babae.
Oo. Oo.
Oh.
Pero yung girl naman daw, yung girlfriend naman daw, is okay naman siya. As a person, okay siyang person, okay siyang girlfriend, okay siyang...
Oo. Kasi ako, as a mom of a girl and a boy, I would feel that I would be stricter with my daughter.
Okay. Bakit?
There's more to lose, I guess.
Mhm. Mhm.
Virginity-wise. I mean, to be honest.
Mhm. Mhm.
And minsan kasi ang babae, mas mabobola mo. Kumbaga, mas emotional tayo. So baka sometimes mas fragile na hindi, they might not think right than a man, than a boy in this case.
Mas fragile.
So, but I don't know how much she's meddling with the
Oo.
Mhm.
relationship. Yun yun eh.
Oo. So, to add, kasi sa babae, yung obvious, like, pwede siyang iwan, tapos siya, wala siyang choice.
Yung babae.
Kunwari, nabuntis siya and all,
Oo, yun, oo.
Mhm.
Kaya nga.
wala siyang choice. Sa kanya talaga yun.
Oo. Oo.
Mhm.
Eh, yung lalaki pwedeng anytime na, ayoko na.
Oo.
Hindi ko naman sinasabi lahat gagawin yon, pero it's easier to walk away when you're a man.
Pwede niya i-disown. Oo. Yeah.
Not a boy. <laughs> Not a man, a boy.
Mhm.
Than yung girl. Yung girl, kahit mag-walk away yun, dala pa rin niya yung tiyan niya eh.
Mm.
Di ba?
Pero paano pag sinabi din ng anak mo, "Pero mom, mahal ko po siya."
Oh, eh, sa tingin ko wala na akong magagawa doon. Pero papakialaman ko until such time na hindi naman pipilitin siya gawin ng hindi niya gusto.
Mhm.
Does that make sense? Na actually hanggang maaga, hindi naman sa pagbe-brainwash, pero ginaguide mo na siya as early as now, she's 9 years old.
Tama.
Medyo binibuild na namin yung anong klaseng lalaki dapat ang hanapin niya in the future.
Mhm.
Para when that time comes, sinasabi <laughs> namin parang 18 year, oh maybe 18 is the right age already to have a boyfriend, mga ganyan.
Mhm.
But make sure role model niya, dad niya.
Yeah, oo.
Mhm.
So, dapat alam niya kung ano yung gusto niya hanapin. Hindi lang basta sundan yung, ano yung puso.
Mhm.
Oo.
Minsan kasi, pag ganong edad, di mo alam kung puso or lust eh.
Oo.
If it's love or lust.
Sobrang roller coaster kasi pag teenage years eh.
Oo.
Mhm.
Pati sila hindi nila maintindihan sarili nila eh. So
Oo.
Oo nga.
talagang mas kailangan nila ng guidance from the parents.
Oo.
And ang laki din ng role ng father sa daughter na anak.
Mm. Totoo. Oo. Oo.
Ikaw ba, Jeannie, may anak ka na teenage? May luma-love life na ba si Fonzie?
Hindi pa eh.
Totoy pa ni Fonzie eh, no?
Oo, parang ano eh, talagang, oh, teenager na siya, 14 years old, going 15. Pero parang tingin ko sa kanya, which is yay para sa akin, di ba? <laughs> Hindi pa, wala pa ako sa stage na mag-iisip na may ibang bisita sa bahay <laughs> at magla-lock ng room.
Oo.
Pero, tawag dito, siguro kung ako na nagka-love life siya, siguro gusto ko, dalhin niya sa bahay.
Mhm.
Parang, syempre, parang like, kung nasan ka, sabihin mo sa akin kung nasan ka.
Pakilala niya na maayos.
Parang ganun din. Kung may girlfriend na siya, sabihin mo sa akin kung sino mga kasama mo, kung kasama mo yung girlfriend mo, kung saan kayo pupunta. Parang mga information lang naman ng ganun. Pero ang sinasabi ko sa kanya, it's not about meddling on your relationship.
Mhm.
It's about your safety. Like, paano kung biglang hindi na lang kayo nag-text sa akin, hindi ko na kayo ma-reach. Alam ko kung saan kayo unang pupuntahan kasi alam ko, sinabi niyo sa akin kung nasan kayo, kung sinong kasama niyo.
Mhm.
Parang may something to latch on or to step, to, yung first step kung saan ako maghahanap. Parang ganun lang naman.
Mhm.
Yun yung sinasabi ko. Pero yung kung tutuusin, gusto ko talaga makialam. <laughs>
Oo. Tingin niyo ba as the moms of the male, you have the responsibility also if something happens to the girlfriend?
Oo naman.
Mhm.
Oo naman. And hindi lang yon. Kumbaga parang, kung babae ko din, kung babae yung anak ko, tas may boyfriend siya, tas may nangyari dun sa boyfriend niya, same thing.
Same thing? Talaga?
Mhm.
Kasi sila eh.
Actually, kaya gusto ko maging bading na lang si Lucas.
<laughs>
<laughs>
Hoy, sigurado ka?
<laughs>
Eh, magkaka-boyfriend din naman yun.
Oo nga. Oo.
At least, hindi mabubuntis.
Oo nga, pero does it matter if top or bottom si Lucas?
No? <laughs>
<laughs> Oh my God.
<laughs> Oo, tama. Hindi, alam ko yung point mo, Jeline. Yung, kung mabubuntis kasi, may isa pang life na naman na naaalagaan ninyong lahat. Tapos hindi mo pa alam kung hanggang kailan ka mabubuhay. Tapos sila, kung maging responsible parents ba sila.
Tsaka sakit sa ulo yun, di ba?
Oo.
Tangina, parang yun yung dinedread ng lahat ng magulang na ginawa ko sa magulang ko.
Gusto ko yung nalusot mo yung tangina. Nalusot mo yung tangina.
<laughs>
Subtly lang eh. Pero nagmura.
Takot si Jeline sa sarili niyang multo.
<laughs> Ginawa ko yun sa parents ko.
Oo.
Buntis po ako.
<laughs> Pero yung maganda dyan, talagang naging responsible yung lalaki.
<laughs>
Yun naman.
Yeah.
Oh, sige, mabuntis ka. Pero dapat ipakita sa akin ng boyfriend mo na responsable siya.
Papanagutan niya.
Yeah.
Kaya niya. Kumbaga may future siya. Kung nari pareho pa lang kayong estudyante. Meron siyang future, meron siyang vision, meron siyang goal for both of you.
Oo. Mm-mm.
Mas madaling tanggapin yun kaysa yung, putya, wala pala tong plano sa buhay. <laughs>
Tsaka sana wag naman high school.
Oo.
Oh, grabe yung high school.
Diba?
Oo, wag naman ganun. Pero maraming nangyayari na ganyan ngayon ah. Na high school pa lang may nangyayari na.
Mm. Oo naman, madami yan.
Pero naniniwala ba kayo na kung, ako meron akong take dito, pero kung mas strict ka, mas magre-rebelde yung bata?
Right? Oo.
Oo.
I was like that.
Mm-hmm.
Na, the more na hindi ka pinagkakatiwalaan.
You were like that as a parent? Or as...
No, nung dalaga ko, na, it's exerting your own independence if you go against the will of your parents.
Ah, okay. Mm.
Rebel mode talaga. Kasi teenager ka eh.
Oo. Talaga? Ikaw ganun noon?
Ganun ako nun. To the point na nag-aaway talaga kami ng mom ko.
Ah.
Na pati dad ko had to also meddle with. It's the word of the day!
<laughs> The word for today is
It's the word of the day! Meddle
Metal!
meddle.
with!
<laughs> I'm the meddle child. <laughs>
<laughs> Nakakainis. Kasi siguro nga baka middle child syndrome. Kami ng kapatid ko.
<laughs> Kaya mas maraming medal sa'yo.
Oo, kami dalawa ng sister ko na nakikinig din ng Lady Bosses.
Ako,
Wala palang video, nakaturo akong gano'n.
oo. <laughs>
Ganon kami dati. Party, tapos nag-aaway. Pero mas black sheep yung sister ko <laughs> bago sa akin. So ako, mas lumaban ako na parang iba kami, pero iba rin yung issues namin noon.
Talaga ba? Oo. Ha? Ako hindi. Kasi nasa probinsya na ako noon eh, nung mga teenage years ko.
Mm.
Tapos kasama ko lang sila mama tsaka si daddy. Pero kung tutuusin, Lagi silang nasa work. So parang ako lang yung nasa bahay with yung mga nagluluto para sa amin, nag-ano. So parang ako yung king of the house, <laughs> parang ganon, most of the time. Tapos hinayaan lang talaga nila ako and wala naman akong ginawang masama.
Oo. Tsaka wala ka namang gagawin sa Dupax. Ano gagawin mo doon?
<laughs> Meron naman, nakikibarkada ako.
<laughs>
Yun lang yung ayaw nila, yung late night na nasa labas pa ako.
Oo.
Pero hindi ako uminom ng buong high school.
Inuman din.
As in, first inom ko, college.
Mm.
Wala akong bisyo noon, as in, wala. Tapos,
Wait lang, nag-UP ka, pero nag-St. Louis University ka rin.
nag-UP, after high school, nag-UP LB ako.
University. Oo.
Doon na ako talagang nag-breakdown kasi talaga, hindi naman breakdown. <laughs> Parang, hindi, oo, nakita ko lahat yung mga kabatchmate ko doon nag-yosi, nag-umiinom, yung parang ganun.
Liberation.
Anyway, hindi ako pinaghigpitan nila ng parents ko nung high school, nung teenage years. Kaya naniniwala ko sa sinabi ni Jeline na pag hinayaan mo lang, hindi naman hinayaan, pag hindi ka ganun kahigpit, eh walang ganun kalaking
Mm-hmm.
Oo.
issue na mangyayari.
Oo. True.
So ganun lang nangyari sa akin.
Kasi alam mo, pinagkakatiwalaan ka nila eh.
Oo.
Yeah.
The Public Relations Society of the Philippines presents Breaking Down the Buzz: Best Practices in Communications and Public Relations. Each episode is a crash course in various comms and PR strategies that shape the landscape. Join in the conversation with thought leaders and industry innovators, ushering PR into the next generation. Be inspired, get connected, and stay updated. Don't miss an episode. Like, follow, subscribe now, and kickstart your PR career growth with PRSP's Breaking Down the Buzz.
Ako, <laughs>
Ikaw, anong take mo? Sabi mo may take ka dyan.
Oo.
Take two.
ano nga, strict talaga yung parents ko. Pero nung teenage years, hindi ako nagrebelde. Kasi parang,
Kasi malilintikan ka, Jeline.
O, principal ba naman yung nanay mo?
baka hampalusin ako eh.
Oo, kaya nga.
<laughs>
<laughs> Pero, <laughs> so ayun, sobrang good girl ako. Kasi nakatira pa ako sa kanila, tas college, ganun, good girl pa rin ako.
Mm.
Nung nakalabas na ako,
Nung may work ka na,
Oo.
oo, nung nakatikim ako ng konting independence.
nagkaroon ka ng sariling funds.
Oo.
Kala ko kung ano natikman mo eh.
<laughs> Yak!
<laughs>
Huwag naman, kaya nabuntis. <laughs>
Pero parang gano'n na nga. <laughs> Parang medyo nagwala ako, gano'n.
Oo. Oo. Halata naman sa jokes mo, Jeline.
<laughs>
<laughs>
So parang na-repress ng matagal hanggang napanis.
Freedom. Mm.
<laughs>
Hanggang napanis? Hanggang napanis?
Napanis yung urges na
Napanis.
so yun,
Pero mas responsable ka na ngayon.
oo. Parang in a way, no, parang thankful pa rin ako na pinaghigpitan nila ako kasi kung noon ako nabuntis sa high school or college, mas matindi yung consequence noon.
Mm. Ang hirap. Totoo.
At least nung nabuntis ako na 23 ako, Mas kaya ko ng ano, panindigan, 'di ba?
Oo, mas mature ka na rin.
Mm-hmm.
Kaya na naming buhayin yung ano.
Pero hindi naman sa tipong iniisip mo na dahil stricter sila nung high school ka, it led you to that decision to have a baby early on.
Hindi naman planado si Lucas eh.
'Di ba? <laughs> Hindi siya conscious
<laughs> Hindi naman.
Hindi.
decision. <laughs> Parang in a way kasi, parang,
Uy, pero sabi, may studies, ang age daw na kaya na talaga ng brain natin to think clearly and to decide maturely is 25.
oo, yun yung ano talaga.
Yung average age. So, hindi nga conscious <laughs> decision si Lucas.
<laughs>
Pero eto lang siguro, kung yung parents ko, mas open sila about sex, yung napag-uusapan namin sa bahay, yung nagkaroon kami ng sex talk. Kasi sa bahay, imagine 23 na ako noon, pero ang ano pa rin, bawal. Like,
Sa
Ah, hindi
kailangan
atin lahat.
pwede. As in,
Oo.
abstinence, complete abstinence, dahil nga religious, ano eh,
Oo.
oo.
It's cultural, I think also, not just because being a Christian.
religious house. Ah, sabagay.
Mm.
Pero mas ano sa amin, kasi kahit may relationship, di ba yung sila, Nikki Hill, ganun,
Oo.
Mm.
na kailangan, purity, sobrang importante ng purity, na kahit may relationship kayo, kahit you trust this person, as long as hindi kayo married,
Purity, purity.
Mm.
No sex.
no sex. Na to the point na yung iba, nagra-rush into marriage.
Right. Oo.
Ah.
Dahil sa ano, sa lust.
Tama.
Yeah.
Hindi na makapagpigil. Which is also a good tactic.
Mm.
Para pakasalan ka kagad,
Mm.
Oh, pero kasi hindi eh.
diba? Ganda.
Kasi last pa rin yun eh.
<laughs>
Eh paano kung
Oo.
Hindi yung true love.
nakaraos ka na? Tapos na-realize mo, shucks, hindi ko pala mahal to.
Eh, shucks, hindi pala kami compatible. <laughs> Or hindi kayo compatible sexually.
Oh, oo.
Physically.
Yung parang halimbawa, in a matter of months of getting to know each other, papakasal na kayo kaagad.
Oo.
Kahit sabihin mong nag getting to know stage kayo, parang hindi enough yun.
Akala nila parang they're so in love. We need to get married right away.
Oo. Honeymoon stage pa rin eh.
Oo. Pareho ba sa lalaki tsaka sa babae o sa babae lang?
O nga no. Does it apply for men?
Oo nga no.
Uy, which may naging viral kay Donita Rose recently, ah.
Oh.
Parang pinalangin daw niya kay Lord. Gusto niya, minanifest niya na sana she would meet someone and get married with a virgin, which is rare. Why would you look for a man who's virgin?
Oo nga no.
Gusto niya maging teacher. <laughs>
Oo, very rare yun.
Pangarap niya maging teacher.
Eh, siya may anak siya eh. Parang ako, I would want to be with someone who's also a virgin kung ako mismo
Oo,
Virgin.
virgin din.
oo, oo.
Oo, oo.
Pero eh siya may anak na siya doon sa unang husband niya eh.
Oo. Ang weird lang na wish.
Parang mahihirapan nga lalong maintindihan nung lalaki yung sitwasyon niya eh. 'Di ba?
Totoo. Oo. Kasi nandun pa lang siya sa sexual issues niya eh.
Mm.
Ayun, pinagpakasal siya ngayon with that guy. Nahanap niya.
O, di sana, oo,
Masaya siya. <laughs>
God bless them.
sana masaya siya.
<laughs>
Anong feeling? <laughs>
Hindi ko alam. Kaya nga eh, na siya pa magtuturo.
Baka para hindi nakatikim ng ibang pekpek. Kasi maluwag na yung kanya. I don't know, kasi nanganak na.
<laughs> Hindi, siguro, ewan ko, hindi ko alam. Ayoko na mag...
Anyway, rare first time ko narinig ng ganong kwento. Nakarinig ng ganong kwento.
Oo.
So going back, <laughs> how far would you have to meddle with <laughs> the relationship of your child? Hanggang ilang taon? O hanggang saan? Is it a matter of age even? Kasi alam natin may mga mothers-in-law na monsters-in-law.
Oo.
Yeah.
Na kahit ilang anak na yung merong yung anak mo, nangangialam pa rin.
Oo, monster pa rin sila. Oo.
Oo.
Mm.
Eh, nasa ugali na nila yon. Pero, <clears throat> ako, as long as nakikita ko ng ano, responsible na ang mga decisions niya.
Mm-hmm.
Oo, hindi naman pwedeng perfect. Pero yung mga sariling decisions niya, eh, masasabi mo na, oo, parang kaya niya
Kaya na niya.
Mm.
to. Yung parang yung parang kaya niyang alagaan yung sarili niya, ibig sabihin, kaya na niyang mag-alaga ng ibang tao.
Oo, okay.
Yeah.
Parang ganon. Yun lang naman yung requirement.
Pero hindi kaya sa sobrang iba na sinanay nila yung anak nila na naka-depende sa desisyon mo all throughout their lifetime, gano'n na.
O yun na yung mga mama's boy, mama's girl,
Oo nga, kaya nga eh.
Yeah.
Pag sinanay mo kasi, yun din mahirap eh.
daddy's boy, daddy's girl. Oo.
Pag nasanay na sila na laging sa'yo pumupunta pag may problema sila, ang hirap ng iwanan yung ganong klaseng sitwasyon.
Mm. Mm.
Feeling ko pag mag-meddle ka. <laughs>
<laughs> Alam ko na yung title nito, Meddle.
Pag magme-meddle ka, dapat i-meddle mo lang yung anak mo.
<laughs>
Parang, 'di ba, focus mo yung sa kanya.
Tama, oo. Oo.
'Di ba na, anak, ito dapat yung standards natin.
Mm. Mm.
Anak, ganito dapat yung age.
Si letter sender ba, pati yung anak niya pinapakialaman? Parang eh, no?
Parang, kasi parang ayaw doon sa anak
Oo.
Anak niya.
niya.
Okay, ang hirap nun.
Parang kawawa din yung bata kasi parang nire-reject siya ng ano.
Oh, tsaka na-culture shock siya.
Ng,
Hindi naman siya pinapakialaman ng nanay niya. Tapos ito ba, parang biglang balahura na babalahuraan na ako sa kanya.
Pero unless may nakikita nga yung mother ng girlfriend na hindi nakikita nung nanay. Kasi tayo kasi kunyari anak natin, we're very biased.
Perfect yan. <laughs> Oo. Hindi, pero we know also kung ano yung mga shortcomings nila, di ba?
Sablay.
mm,
But not as a boyfriend. Maybe we know them as a son.
Ah, pwede.
Pero iba na pagka may girlfriend na, towards a girlfriend.
mm,
Siguro yung foundation lang.
Mm.
It comes with yung foundation ninyo as a family.
Mm. Pag alam mo yung values ng family mo, alam mo walang gagawing masama yung bata.
Parang yun, oo, yun talaga yun eh. Oo.
Pero alam niyo yung parang culture na, ano ba, lalo na pag babae yung anak mo, yung parang sinisindak mo yung ano, <laughs> yung manliligaw.
Ah, yung parang may
<laughs> Baka ginaganon
Oo.
shotgun pa, yung mga ganun.
siya, <laughs> yung ganon.
Yung mga
Parang,
Oo.
exaggeration na may shotgun na, may gano'n.
oo, na parang, kung mahal mo talaga yung anak ko, kahit anong sabihin ko, tatanggapin mo, <laughs> parang ganon.
Oo.
Ewan ko lang.
Ano naman na yun? Power tripping na yun.
Yeah.
Pero may ganun nga. I feel we still have that kind of culture na mas stricto ka sa babae na papahirapan mo yung lalaki. Parang trial phase.
Oo.
Mm-mm.
Parang ligaw phase in a sense.
Oo.
Yeah, hanggang ngayon may ganun pa rin nga.
Meron ako i-share.
Oh, go.
Kasi, like yung sinabi natin kanina na nasa foundation ng family yan, di ba? Parang, <laughs> may napanood kasi ako kay Jelly tsaka kay Ariel.
Oh.
Oh, yeah.
Parang nakarelate ako.
Mm-mm.
Kagabi nakita ko lang to. Nakarelate ako sa relationship namin ni GB. Kasi si GB, talagang ayaw niya ako nung kami, ayaw niya akong pahugasan ng pinggan.
Pahugasan ng pinggan?
Gusto niya siya yung naglalaba. Kahit kaya ko naman gawin. Tas kahit pagod siya, siya gagawa. Alam mo yun? Yung parang, sabi ko, alam mo, GB, ha?
Bakit? Laki siyang ganun.
Hindi, hindi eh.
Daddy niya was like that towards their mom.
Yung nanay niya yung nag-aano eh. Hindi. Well, may respect din sa mommy niya tsaka sa between his mom and his dad. Pero, yung mommy niya yung nagluluto, siya yung taong bahay talaga, parang gano'n. Pero, hindi ko alam kung, syempre, dun din nanggaling yon kasi gusto niyang to help.
Saan nanggaling yun? Oo.
Ganun kasi yung parents din niya. Pero siya, parang, ayaw niya ako pagtrabahuin kahit kaya ko naman. Ginagawa ko, hindi, hanggang ngayon eh.
Baka buntis ka nun. Hindi. Hindi. Oo.
Oh, hindi naman ako buntis ngayon.
<laughs>
Sana. <laughs> Pero yun nga, kumbaga parang sabi ko sa kanya, alam mo, hindi ko na kailangan lecturean yung dalawa kong anak na lalaki kung ano yung gagawin nila for their future wives or yung future partner nila, kung ano yung tama sa mali.
Yeah, kasi nakikita nila. Oo.
Kasi nakikita nila sa'yo eh. So yung everyday nila na nakikita na you're serving me, you're being very good to me, being you're respectful to me.
Oo.
Nakikita nila. So gagawin.
Oo.
Ang swerte ng mga <laughs> ano ah. So eto lang sabihin ko, ang swerte ng magiging girlfriend ni Fonzie tsaka ni Kirby dahil nakikita nila sa tatay nila kung ano yung ginagawa nila.
Oo. Na magiging girlfriends nila Kirby and Fonzie. Di kaya dahil nakita ni GB kung gaano kapagod yung nanay niya dati. I don't know what happened also.
Pwede rin. Pwede rin. Pero kasi puro babae din yung, hindi ko alam. Actually, hindi ko alam. Pero hindi ako magrereklamo. Yun na lang yun.
Oo. Oo.
<laughs>
Gentleman siya pinalaki ng mom niya.
Oo. So parang foundation. Foundation rin talaga. Tapos syempre, para naman sa mga babae na anak, Parang ang ginagawa ko naman, <laughs> yung contribution ko naman dito is, syempre, ibalik ko yung love sa kanya.
Mhm.
Like, hindi ako magastos na babae, hindi ako pabili ng pabili, hindi ako yung, alam mo yon, yung parang hindi ako trophy wife na ano, na,
Yeah. Pagsilbihan mo ako, bigay mo sa akin lahat.
oo. So, i-ano ko din, parang ang tawag doon, ibalik ko din sa kanya yung love na binibigay niya sa akin.
Oo.
Parang gano'n. Through sex, hindi.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Momol, momol.
Yun talaga yung motivation ni GB eh.
<laughs>
<laughs>
Actually.
So, yun.
Yeah. May isang kwento pala, kinakwento sa akin ng sister-in-law ko. Meron kaklase yung daughter niya na magkakaibigan lang sila, magkakabarkada lang. To the point na pinapakialaman din nung nanay, nung lalaki, kung sino yung mga kaibigan nung anak niya. Kasi daw, one time, nahuli niya, nagmumura yung anak niyang lalaki, sinisisi niya sa barkada ng babae.
Hmm.
Ah, hindi naman pwede yun.
Hmm, mm.
Weird, no? And to that effect na, don't be even the friends, pinipili nung nanay.
Oo. Ah, ay baka, ako mas, oo, pwede naman.
Friends! Di tsaka, ano,
Eh, paano kung gago talaga yung mga friends nung ano?
pero anong pruweba niya na nagmura yung anak niya dahil sa mga kaibigan niya?
Ah, just for that.
Oo.
Ah, hindi, syempre hindi.
Tsaka yung generation ngayon, YouTube, dun pa lang matututo na
Dapat may proof.
Yeah, oo.
magmura yung mga tao eh. Ba't mo sisisihin yung mga kaibigan ng anak mo?
Tsaka hindi ba siya nagmumura sa
Yung
Oo nga.
bahay?
nanay.
Oo.
Kasi, oo nga.
Baka sa kanila pa narinig yun, 'di ba?
<laughs>
Oo. <laughs> Oo. Ang dali kasi magturo eh, ng ibang
Tsaka, I don't know.
Oo.
bata.
True.
Oo.
Kasi you don't wanna be accountable for the actions of your kid.
Oo, oo.
Feeling mo anghel siya.
<laughs> Pero hindi, ito, last question. Jeline, ikaw gusto ko malaman na pinili ba ng, I mean, hindi nga pala, si Mike nga pala yung first boyfriend mo, no?
Oo, oo, first ko.
Pinakilala mo ba si Mike
Oo, before.
before maging kayo or
Before ako mabuntis.
before ka mabuntis?
<laughs> Oo.
Tas okay naman yung mom mo?
Ayaw nila.
Talagang ayaw?
Ayaw nila, mm.
Bakit? May reason?
Hindi ko alam.
Ah, baka lang
Pero ano rin kasi, may ganong element na first boyfriend, tas feeling ko rin mataas yung ano nila, expectation nila sa'kin.
First boyfriend kasi. Expectation sa'yo. Oh, sabi mo nga yun dati.
Na kailangan may ganito, may ganito, may ganyan.
Hindi, but
kailangan valedictorian din.
<laughs> No.
<laughs>
that time they met Mike, he was also working already.
Nagwo-work na rin. Mm.
Ah, so wala naman red flag, no?
Oo.
Ayaw lang talaga nila.
Ayaw nila kasi panganay siya eh.
Mm.
Tsaka ikaw yung first na nagka-girlfriend.
Oo.
Ay, girlfriend, boyfriend.
Oo, ako naman, oo, boyfriend.
Panganay siya, hindi siya yung medal. <laughs>
<laughs>
So mula sa kaboses ninyong prinsesa sa bahay, Ginny Lakay.
Mula sa kaboses niyong napanis ang teenage hormones, Jeline Cubillas.
At mula sa kaboses yung middle child, <laughs> di, kami ang Lady Bosses!
Lady Bosses!
Nasaan tayo tumitingin doon? Wala namang camera.
Ay, wala pala. <laughs> Oo nga pala.
The opinions of podcast creators, hosts, and guests are not necessarily reflective of the official stance of the Pod Network Entertainment, its hosts, or other network programs. The content created by the people behind the podcast is personal and not meant to harm any religion, ethnicity, group, organization, company, or individual.